Dahil dito mga doy, sa sobrang lakas ng tao ng Granger, hindi kasi in taon ako mapigilan, kaya ang ginawa ng Silvana, hinanting talaga ako mga doy. Alam niyo naman siguro kapasidad ng Silvana pag lumugpot yan, di ba? Lugpot din apil ang atuang espiritu ana mga doy. Pero bago ang lahat, tara luma muna tayo. Maraming salamat sa inyong oras kung tatapusin niyo pa. Kung wala pa ka nakapag-subscribe, ay nagpagulat ng tao na sabihan pa kita. Sinabihan ko yung Mia na nandyan sila nagtatago, kaso hinay man yung siyag pangutok. Sos Mario Sip kain tawon doy. Mahirap kasi in taon siya pasabutin, pero okay lang mga doy kasi ang ginawa ko dito napakagaling talaga. Husay ng ginawa ko, akala nga yung may lisa dito makatakas siya. Pero sa retry ko mga doy, humiga na lang in tawon siya. Sa gold lane pala ako panay dalaw kasi yung tank talaga yung tao nila mga doy, lagi lang din yung talagang nasa MM din nila. Kaya unsa pa ilaing buhatin ta, tabangan natin yung MM natin mga doy. Para maramdaman din naman yung tao niya mga doy na kailangan din kasi namin talaga yan sa late game. Ug makaabot pud lagi yung tao og late game mga doy kasi yung mga hero ng mga kalaban, puro burst talaga mga doy. Dito na nag-umpisa mga doy na hinahunting na talaga yung taon ako ng Silvana. Ang bawat talon ng tao niya sa akin lang talaga nilalaan mga doy. Dapat pala yung taon, hindi na lang sana ako nagpanggap na malakas mga doy. Tapos may Alice Go pa in taon sila mga doy na sobrang likot talaga in taon. Daig pa in taong bunok niya mga doy. Sa sobrang katinga in taon niya talaga, mapakamot ka na lang talaga mga doy. Sinakapminyak pa talaga ang kulukoy. Hindi maayo to. Pag tumagal pa to mga doy, impas gining kabutang ani karon. Pero bago natin iimpasin ang kabutang na yan, habulin natin tong tank nila mga doy. Bigwasa natin yan. Isang bala lang yan. Tapos dumating na naman si Alice Go dito mga doy. Nagbida-bida na naman in taon talaga siya. Buti na lang talaga napatalbog in taon ng bill. Kaya nakaligtas ako doon mga doy. Kaso lumugpot na naman yung Silvana. Saan ba kasi galing in taon yun? Grabing manghunting naman in taon yung Silvana na to. Lupig pa may irong nakahulak og humot. Sobrang taas na nga in taon ng kumpiyansa ng Alice Go dito mga doy. Kasi sinulod na lang talaga in taon kami dito sa tore namin. Nang limbong pa, nahimo pang bato ang kulukoy. Sus Mariosip naman in taon ni Karon. Siyempre, hindi tayo papayag na ganun-ganunin lang in taon kanya mga doy. Ang akala niya sa sarili niya, bato? Kung tutuusin nga sana, savage ko to. Kaya lang yung Mia, nagbida-bida rin talaga. Hindi man lang niya yung taon inisip kaninang tinutulungan ko siya. Tapos kukunin lang pala niya yung mga kill na yun. Di ba usi kaya mga doy? Pagkawalay batasan lagi in taon. Tapos dito na naman mga doy, clash na naman taon kami dito. Masyado talagang makulit tong ano na to, Alice Go na to. Lumugpot na yung taon yung Silvana. Kaya lang, lumugpot lang talaga. Wala na rin talaga siyang nagawa mga doy kasi nakapag sidestep ako dun eh.
Dito na naman sana, savage na naman sana yan mga doy. Kaso tatlo lang talaga nakuha ko. Hinahanap ko yung maniac dito kaso nagtatago naman hinuan. Ay pabayaan na lang pag mga ganyang sitwasyon mga doy. Ito lang yung pagkakamali ng Silvana. Imbis na harangin niya yung dakong mananap mga doy, ang ginawa niya dito, lumugpot na naman siya sa akin. Yun ang napakadakong sipyat niya mga doy. Nakuha man niya ako, pero yung anak ng Vexana kay nagdiro-diretso man. Amoy kadakong mahay siguro ato.